Ito, dadayo na naman tayo from Compostela to Talamban, Cebu. Ang gagawin lang natin dito ay yung walang wiper, yung K2700 na Kia, parang FB type na L300. Ayan o, yung nakikita nyo yung nasa harap na yan. At nandito na kami sa subdivision ng Doña Rita ba to? Ayan, yan yung isang walang wiper, walang blower. Kaya ito, umpisa natin kaagad. Kung unang gagawin natin ay yung mga fuse lang. Fuse lang muna yan dahil nag-function naman daw nung nakaraan, ilang linggo, isang buwan pa lang. Yan lang yung tinuturo ko na yan. Yan lang yung gagawin natin, yung mga fuse yan. Kompletuhin lang yan. Tingnan kung may function yan para okay na siya. Ayan, tapos na natin na wiring san tong Kia. Console lang naman to, walang wiper and mga blower ng aircon. Kaya okay na yan, lipat tayo sa truck.
Wirings muna tayo ngayon. Palitan ng lens kasi mahal ang violation ng LTO niyan, yung mga T-light, mga mix, mga par. Kaya ang winirings natin ngayong araw na to ay tatlo. K27 yung isa and Canter na 4D33 34 4M51 yung isa. And ilang unit to? 1, 2, 3, 4. Sakay na naman natin si Pregs. Nandun, nag-aantay sa taas. Oh. Kaya laging pumuputok tong bumbilya ang concern ng driver or pahinante. Lagi daw pumuputok yung mga bumbilya kahit bago daw ang pinapalit o sinasalpak nila. Ang dahilan kung bakit na pumuputok, asan na yung nilagay nilang bumbilya dong. Kaya pumuputok itong dalawang stoplight or taillight itong mini dam ng Oya Waste Trading. Ayan, napansin ninyo, 12 volts pala ang nilalagay nila. Eh 24 volts to. Eh talagang puputok yan. Kaya pansinin niyo pagka nagpapalit kayo ng bumbilya, ito lang, oh, pumuputok oh, tingnan nyo, oh, ayun oh. Oh. Gumagalaw yung nasa ilalim. Pumuputok talaga to kasi 12 volts ang nilalagay. Ang dami na daw nilang naubos na bumbilya. Laging pumuputok. Kaya pag di nyo napansin at nilagyan nyo ng 12 volts, puputok talaga yan. Ayan, okay na siya oh.
12 bulb ang sinasaksak. Ayan, ang daming napunding bumbilya. Sayang lang din, puro 12 bulbs yan, yung mga nasunog na yan. Ayan, din na natin road test to. Okay na to. At yan lang naman yung concern tong sasakyan ng Oya Waste Trading. Tatlo to, may Kia yung una, kaya sige na, babay na. At gabi na naman. Mga defective light lang naman ang inayos natin. Yung Kia naman kanina na nauna ay walang wiper saka aircon blower lang. Mga fuse lang din naman. Napapansin nyo naman yung nasa video, puro fuse lang naman ang uunahin natin pagka not function na yung mga wiper or mga aircon blower, mga switch, mga cigarettes sa charger, ganun. Yun lang, mga fuse lang o relay, ganun lang mga check nyo, mga mix, mga par. Kaya madali lang naman kasi function naman dati pero ngayon ay hindi. Kaya yan lang naman, halimbawa hindi umilaw stoplight, signal light, reverse light, buksan nyo lang yung stoplight tapos check nyo yung bumbilya. And then i-check nyo rin yung pinaka voltahe niya kung 24 volts ba siya o 12 volts, 12 volts para hindi siya puputok. Kung halimbawa ay 24 volts yung sasakyan, sinaksakan nyo ng 12 volts, puputok talaga yan. Kaya katulad yung nangyari dito sa mga truck na to, laging pumuputok daw yung bulb ang concern nila. Pero nung chinek namin yung bulb ay 12 bulb lang din, 12 bulb talaga yung sinasaksak. Kaya ayan, okay na siya. At pinalitan na namin ng puro 24 volts yung mga bumbilya nitong dalawang truck.